Idol! Yan, galing ako doon sa asawa ng amo ko, kay madam yun. Nagkuha ko ng susi. Kasi naiwanan ni sir yung susi ni sir doon sa loob ng bahay nila. Ngayon, eh, may katulong sila. May katulong sila. Huwebes pa, Huwebes ngayon eh. Huwebes pa lang ng gabi, umalis na. Hindi off. Balik pa yung Sabado. Kaya yun, papasok ko dito sa elevator. Kinukuha ko to, yung susi. Ito yung susi, ito susi ni madam. Yung kay sir, nandun sa loob ng apartment. Ngayon, i-try ko ngayon kung mabubuksan ko ba. Kasi nandun sa loob na iwanan eh, sa, doon sa pinto. Kaya yun, aakyat na ako dito sa third floor. Doon sa amo ko. Anong oras na dito? Mag-alaw na ng madaling araw, Saudi time. Alas dose, uh, alas dose kwarenta. Oh, alas dose kwarenta y singko pala. Oh, alas dose kwarenta y singko. Yung kinukuha ko lang yung susi. Antok na antok na talaga ako, idol. Mga idol, pero kailangan talaga. Ngayon, bubuksan ko yung sa loob. Yung pinto ni sir. Try natin. Ito, ito, ayan. Sana yung susi nandun sa loob, kabila. Nako, hindi mabuksan. Ano kaya? Saan kayong susi nito? Try natin. Sana mabuksan. Nako, hindi mabuksan mga idol. Kasi yung isang susi nandun sa loob. Nakapadlock pala. Ayaw. Kasi naiwanan yung susi nandun sa loob mga idol. Ayan. Nakalock sa loob. Ayaw talaga mabuksan. Yan ang problema ngayon mga idol kasi yung susi, yung isang susi dito nandun sa loob. Ay ngayon nalock, no, hindi mabuksan talaga. Kaya ang problema ko ngayon kung paano pagbukas. Ayan ang mahirap. Kaya try ko kinukuha yung susi doon kay madam. Kasi ito yung duplicate dito. Ang problema, Ayaw. Nakalock pala sa loob. Problema ko nito. Paano pagbukas? Kailangan gagamit sila ng mga kuwan ko para mabukas to. Yung mga eksperto sa pagkuhan ng mga susi. Kaya, thank you for watching. God bless us.